Nine years na gud eh. Surrender na. <laughs> Surrender na ang nine years nating pinagsamahan. So day, no surrender na kadto day ang washing machine ni mama day. So mao ni nga ako gibuhat day, nag-ano na ko day, nag-harvest ko sa akong piso wifi day. So mao na jud ang kahimtang day, to the rescue day day kay para dili maglukdo atong ginikanan day no. Kay maglaba sila day, luoy man pud kaayo day kung magano sila day, mag hand wash day na magsakit na na mga likod day, mga arthritis day. So kanina kita day sa kuan jud ni day sa piso wifi nako ni day, negosyo namo ni sa tindahan day sa Ruasi Mina day. So mao na day kay tinabangay man mi sa akong mother day. So tabangan pud nako siya day sa iyang mga kinahanglanan. Oh, mga kinahanglanan sa day. So mao na day, gisugdan ko nagbilang day, bahala ginagmay day, basta kay nang day no, kay at least makatabang pud tag ginagmay na day. Ako day di ko magsalig permi sa akong bana day, maningkamot pud ako day no. Ay, mamugas ko day kay laong pa dili ta magsalig sa atong mga afam. Oh, kana. Thankful ko kaayo day kay medyo daghan-daghan ang atong na-harvest karong adlaw day. So mao na day nagpa ano day, nag-request back up ko sa ako mga batikos day kay di makaya kung ako ray sa maabtan jud ko alas singko ani. Gidali-dali jud na ako nagbilang day kay para makaapas pa ko ato sa Imperial day kay magpalit lagi ko karong adlaw day ng ano day, uh, bagong washing machine ni mama day kay luoy man pagkayo day, nagtambak nila malabunon day kay naguba naman tong usa day, di naman maday welding day. Nagreklamo na si mother day kay sakit na kaayo ang likod day na magtuwad-tuwad baliskat siya day, na pay mga puluho na mga manghod na malaki, di man naman ang malihok. So ang ending day, ako tanan sa gubal day. Oh, ako ang magkuan day, to the rescue gud ko day, maningkamot jud ko day kay daghan kay gibuhi day. Kay dili ko gusto day na isalig tanan sa fam day. Oh, dili na ako gusto day isalig sa akong bana tanan mga gastuhon sa akong pamilya sa bikas. So mao lang naa jud ko negosyo day kay para na ako ikabuhi sa ila. Oh, pambugas na gud na. So samtang nagbilang mi ani day, nagjuk-juk pa mi ani day kay kay, kay mga aptik mga magbilang day, mura ba mga kuan day kanang expert bitaw sa mga uh, sa mura ba tawon eh kanang magtungit ba. Oh, nga tawa mi ani day kay nagtungit tong mura kami nagtungit ba nagsa ano ba ni nagbadyong. So finally, nahuman na gud ang pagbilang day. Thank you sa ako mga batikos nga gwapa kaayo. Oh, ready to the rescue na dito sa Pikas Balay. Kadali-dali jud ko ana day kay hapit ng pick up time sa akong bata day sa school day. So mao na day. And this is it, pansit. Naa na jud tay bago na washing machine para kay mother. Oh, kay mother malipay na jud maayo ba. Dili na jud maglukdo si mama day kay wisik-wisikon ra niya day. Dali na.
Guba ng wasing.
Susig ka lang. Nahagar na. <laughs> Kuya na may ligo ini. Oh.
Ay,
Laro nga pangarsa. Di pag-aano mo gud jaon. Lukduhon pa man si Jipoy oh, tawa pangpabilib man si Ja.
Sa wag ka lang
Igawa sa nandaan.
Wasing-wasing ini.
Dili wising-wising jaon. Oh, mga Surigao vloggers. Dari pa naka-display oh, Local Vloggers Associ- Association diri. Oh.
Ay, gawa sa dyan purlon diha. I-unboxing na daw na to purlon diha kay guba naman ang isa. Para maalis ka na daw ang isa. Ah. Ah, doon.
So ano guys, ang bagong one washing washing.
Ako ah.
Kay ang washing washing na daan guba na.
Tet, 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 tet. Tet, tet. Nagdigay na si Jam paldighay. Iyawa na iritistik. Sa wala mo na. So, mao ni among kahimtang day. Pag-abot na mo dito sa tindahan day, ah. Magnani ako kadali kay magbantay sa bata. O, kay mama ani na nayayoy pa, nabubo pa. O, ako ani magmama anay kadali. Gitabangan na lang nako si mama day pagatiman sa bata day. Kay dili ka jud madaling magbantay ng bata day, no. Pati si mama na postpartum kadali, wala na nay ligo-ligo ba. Tantaw bisan lang taon ni karon day, naghagard rag agi day, wa pay ligo. Wa pa joy tulog na si mama day sukad kagabi day kay nagatiman sa mama og sa bata. Ah, larlag agi day. So mao nang giingon day.
So,
Tanging ina nyo, larlag agi day. <laughs> So kanang stroller day gikan para sa akong firstborn day si Brandon day. Gabi na nakadugay day, twenty eighteen pa na day ipalit sa akong banabills day. So nagamit gihapon sa akong pamangkin.
grabe.
Grabe ka jud kaswerte na bataa day kay tanan gamit sa akong mga junakis day. Aw, pasingon sa iya day sa akong pamangkin day.
Di.
Dili na may stress ang mama ani day kay naa na may mga gamit day. Ang pamalito na lang day ang gatas og diaper day. Oh, di ba? Malingaw jud ko maglantaw sa bata ana ni day kay gabi ka bihib kaayo day, tapos kuan siya day kanang hilumon bitaw day, grabe kay smiley labi na sa buntag na. Mm. Kalami ra bagag kumgito no? Mm, gado na. Himusa. So, to, to, day, nidabot na ang delivery, day. Nagpa-deliver si Mama to, day, ng tubig, day. Kay nahutda naman sila, day. Ang ato to, da, karaan na washing machine. O, gipa-display ni Mama, day. Kay pa-junk shop siguro niya ni, or yun sa ba? Or ipa-repair, or ihatag sa akong kasin, day. Ing ani ka jud ka bibo, day. Basta sa syudad gani, day, ah. Puro marites day, oh. Magnegosyo gani, sagol jud ang minarites day, oh. Dili ka jud na mawala day.
Nine.
Apay sa mukha naman ko day na magsige sa gubal sa kay mama day. Mga jud ng kwarta ah. Mura lagi na ganong tag-iyang ng bangko day.
Mag
Chika-chika mi di ka na dili day kay mauli naman ko taw-taw day kay mag-pick up sa akong bata day sa mga na sulit-sulitin niyo na magtinabi-tabi diha day balordos. Si Kikay tuod day wala maapil sa vlog day kay dili siya gusto magpa-video day kay haggard pa daw siya gwayong day, maulaw siya sa mga classmate day makita niya yung gwayong. Mauna day wala na ko siya video day kay mananghid man ko sa day kung musugot siya o dili kay ako tala siya i-vlog day naka di man siya musugot day kay magpaayo anay kuno siya.
Yong.
So mao na niyang kahimtang day oh.
Mag-refill na si mama day kay nahutdan siyang tubig day. Nato na to mga gwapo diri na magwapa na mga Surigao vloggers day oh. Follow na ninyo na sila tanan day, naa na sa nakapaskin sa gawas day oh. I-support lamang nato ang mga mga local vloggers day kay mao ra man ang kuan day pangandoy nila day daw na makasweldo sa Facebook. Kami day nakasweldo na gamay pero kanunay.
So
So mao to day arang lipayan ni mama day pagkahuman mo dito day dari na pud ko sa eskwelahan day kay nagmarites akong anak. Oh, gwapito Brandon.
Ingat.
Ala may permente day kada sundo na ako sa iyo day magmarites mi kadali day mura may maganda day magigsuon day oh, di ba? Gwapo ra akong anak day. Ako day mura magkungking ana diha day.
So
Mao to day, di na ako magdugay. Bye-bye.